Hello guys, what's up? Ako ulit si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. At kung mapapansin nyo nga guys, ay nakasakay nga ako dito sa may jeep. At syempre, after ko nga sa jeep, ay bumaba nga ako at dito nga ako sa may Magallanes. Ayun no. At kung makikita nyo dyan guys, may mga fountains nga. Pero kapag gabi guys, may kulay yan. Pero syempre, umaga, normal lang ng kulay ng tubig. Ayun no. At habang naglalakad nga ako dyan guys, ay pinagmamasdan ko rin yung paligid. Syempre, baka mamaya may snatcher ng puso ko. Charot. So after nga guys ng mahabang lakaran ay ito, umakyat na ako dito sa may MRT station. At syempre, pumila na nga ako dyan while waiting doon sa train na sasakyan natin. At almost mag alas 5 na nga pala ng hapon. Kasi nga guys, magkakaroon kami ng outing. At yun ay parang birthday celebration na rin ni Brian. At ayun nga, isa nga ako sa naimbitahan dyan. And after nga guys ng ilang minuto ay nakasakay na rin ako dito sa may loob ng tren. At syempre, normal lang naman talaga guys na siksikan. Pero dapat alerto ka pa rin sa mga gamit mo. Dahil hindi natin alam, baka mamaya may tao na lang dumating at bigla ka na lang iwan. So yun nga guys, after ng ilang minuto ay nakarating na rin ako dito sa may Shaw Boulevard Station. At mabilis nga lang ang biyahe kapag nakasakay ka sa MRT. Parang ex mo, ang bilis niya rin nakalimot, di ba? So what? At dahil nga guys, naghahanap na sila sa akin at kung saan na daw banda ako at kung naipit daw ba ako sa traffic. Well, ayan guys, hindi naman ako naipit sa traffic, pero yun nga, medyo matagal din yung gumayak. At ito nga, naghanap na rin ako ng mas mabilis na paraan para makapunta ako dun sa area nila dahil nandun na daw sila sa tapat ng office namin at syempre sa tapat yan ng Teleperformance. So gumamit na nga ako dyan guys ng elevator para naman makapag-teleport tayo. <laughs> Pwede ba yun? At ayun nga guys, after ko nga dyan sa may elevator naman ay bumaba na ako at syempre naglakad-lakad na muna ako dyan sa may tapat ng Greenfield. At dahil nga guys, medyo napagod yung person ay ayan, nag-intay muna ako dito ng konting oras at syempre nagmasid-masid muna ako. At kung mapapansin nyo nga guys, ay may mga tent dyan kasi nga Saturday night ay mayroong mga bazaar na ginaganap dito sa tapat ng Greenfield. At kung gusto nyo pumunta, pumunta lang kayo. Libre naman doon, walang entrance fee at syempre may mga food. At ayun guys, after ko nga ay pumunta na at dumiretso na nga ako dito sa may sasakyan at naghihintay na nga yung mga kasamahan ko. Ayun nga guys, hinihintay pa rin namin yung iba at nauna nga ako sa kanila ng konti. And thanks God dahil safe nga kami nakarating dun sa area at ito na nga yung pupuntahan namin dito sa may Maragondon. At yung ugali ko talaga guys, kapag pumupunta ako sa isang beach resort ay chinecheck ko muna kung okay ba yung aming tutulugan at safe ba kami. At ayan nga, chineck out ko muna dyan guys. At ang kinaganda dito guys ay meron silang dalawang kubo na kung saan kung gusto niyo matulog sa labas ay pwede naman, pero parang that time hindi naman kasi safe kasi nga may ibang tao din na naglalakad-lakad at labas-pasok doon. So habang iba naman guys ay busy nga at medyo napagod sa biyahe nila ay ayan, inikot-ikot ko muna itong camera ng phone ko para naman makita yung labas ng area. Pero sobrang dilim at yung panahon nga na yan guys ay medyo walang hangin at medyo maalinsangan yung panahon. At habang busy nga guys ang iba, ay iba talaga yung pakiramdam ko na talagang mabanas at syempre medyo mainit nga. Pakiramdam ko nga noon ay parang uulan dahil wala talagang kahangin-hangin sa tapat ng baybaying dagat. At first time ko nga ma-experience yung ganong pangyayari. Nga guys, after ng ilang minuto ay inayos na nga itong videoke para naman daw magamit namin. At ako nga yung nag-ilaw dyan kay kuya dahil nga wala siyang gamit na flashlight. At inassist ko na rin nga siya guys para naman meron siyang katulong. At ito nga guys, dahil familiar naman ako sa mga wirings ng videoke dahil nga dati ay nagpaparenta kami, ay tinuruan ko na din si kuya. Ayun no, dahil nagtatanong din siya sa akin kung saan daw isasaksak ba yung mga wires at saan ikakabit. Diba? And after nga guys ng ilang minuto ay nagyayaan na nga sila mag-party-party at yung iba naman ay busy sa mga phones nila. At ang mga kasama ko pala guys dito ay dati ko mga trainees sa nesting. At ang iba naman dyan guys ay syempre yung aking mga ka-team. At ayan, nag-enjoy-enjoy muna sila dyan. At yung iba nga ay nagluluto naman at nagpe-prepare din ng pagkain at busy din sila habang nag-e-emote nga dyan si Shane. Di ko alam kung ano yung ini-emote niya habang kumakain. Ayun no, sobrang gutom ni Shane, din siya mapagsalita. Short. And ayun nga guys, thank you kay Brian. Siya yung nagbigay ng mga pagkain dyan at nagdala ng mga soft drinks at mainom para naman daw maging masaya yung gabing yun. Ayun no. After ko nga dyan guys, kumain din ng tinapay na dala ni Brian ay ayan, binidyohan ko muna to si Kenneth at nag-i-emote nga at pakanta-kanta na lang sa may videoke. At marami nga pala kaming katabi dyan guys, dun sa may harapan din namin at may cottage din sa bandang likod. Basta nga dyan guys, ay nakasama namin na si Mary at yan nga guys ay buntis at siya nga ang punong abala din sa kusina. At sinabihan ko rin naman siya na kapag bago nga sa isang lugar ay dapat may baon siyang luya o di kaya ay bawang kontra aswang. Ayun no. Sa totoo lang guys, dapat nga hindi ako dito kasama dahil nga feeling ko parang tinatamad ako, at the same time nga piling-pili lang talaga yung mga tao makasama din nga dito. Kumbaga circle of friends lang at hindi pa rin nga kami masyadong close din ng iba dahil nga mga hawak ko yan sa nesting. Pero at the same time, kilala ko na rin naman sila. At kung hindi nga lang ako guys nahihiya, eh di sana hindi na rin ako pumunta, diba? Pero pinigilan na rin ako ng kaibigan ko na sana daw doon na lang kami magbanding. At ang sabi ko naman ay nakakahiya naman doon sa nag-invite sa akin. Syempre, aasa naman yun. Sa nga guys, ito naman si Mary ay busy-busy sa pagluluto para naman sa aming hapunan na. At bago nga guys ang sakuna nangyari ay ayun, nahulog nga ako guys doon sa may tapat ng swimming pool. Bali pangatlong baba ko na rin nga guys doon sa hagdan na yon. At doon sa pangatlong baba ko nga ay doon ako nadali at nadulas ako. At hindi ko naman guys ginusto nga yung pangyayaring yun. Wala naman may gusto talaga naman, disgrasya nga lang. Yung malala nga dyan guys ay nabalian ako ng mga buto dito sa akin may kanang binti at isa talaga to sa sitwasyon na napakahirap.
At the same time ay isa sa mga matinding pagsubok sa buhay ko. And thankful din naman ako sa mga kasamahan ko guys dahil hindi ako pinabayaan. Ganun na rin sa aking mga kapatid na sumundo rin dun sa akin sa lugar. At syempre guys, sa Panginoon dahil yan lang yung inabot ko. So after nga namin doon guys, ay sinugod na ako sa orthopedic dito sa may Quezon City. At pagkatapos naman namin sa hospital ay diniretso na ako ng aking kapatid dito sa office niya sa may Pasig para naman maalagaan ako. At ang tanging hinihiling ko lang guys ay yung aking fast recovery para naman makabalik ako sa trabaho at syempre maging normal ulit yung buhay ko. At hanggang dito na lang guys. Thank you for watching and God bless. Bye-bye!